Ano po pwedeng gawin kapag mataas ang labas ng bahay kesa sa loob ng bahay? In Feng Shui, it is considered as bad or malas kapag mas mataas ang daan or lupa sa labas ng bahay kesa sa mismong lupa ng bahay. This is considered problematic. Isa ito sa mga iniwasang i-recommend na paraan ng bahay. Maapektuhan kasi nito ang positive chi flow at lalong-lalo na ang status ng inyong finances. Kaya naman kung mapapansin mo na kapag ganito ang sitwasyon ng bahay, mahirap makakapasok ang pera at kung meron man ay mabilis itong maubos. Ang idea kasi nito ay mabilis pumasok ang pera pero ganun din kabilis ito lalabas dahil sa mga matataas ang daan kesa sa bahay. Ngayon, paano ito remedyuhan? Una, create a gate or wall para magkaroon ng separation. Pangalawa, consider putting plants like snake plants sa harapan ng bahay to mitigate the bad energy. Pangatlo, install a water fountain sa labas ng bahay to slow down the rushing energy. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.